Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kapwa ko din po O F W sa around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin itong naku po, ang daming nag-react kahapon sa <laughs> pasabog ni Senadora Imee Marcos patungkol kay Bongbong Marcos <laughs> at sa kanyang asawang palaka, no? Na yun, mula bata pa sila, alam na niya na nagdodroga ang kanyang uh, kapatid nung nagbinata. Tapos yun, para mawala ang pagkalulong ni, San, ni Sandro ni Bongbong sa droga, inalok pa daw ni Imee na pakasalan si Liza Marcos para matigil na. Iyon pala ay mas lalong lumala nung pinakasalan si Liza <laughs> dahil lulong din pala sa droga ang palaka. <laughs> Ay, naku po. So, laki daw niyang pagkakamali, no? Dahil uh, yun, mas lalong lumala. Tapos, si Sandro, eh, siyempre, may ano din siya, may ribat dahil idinawit siya dito na pati kung ano yung <laughs> nanay at tatay, <laughs> ganun din ang mga anak. At pati ang anak ni Imee, o ang mga anak ni Imee ay ganun din kasi kahit si, si Mateo ba yun, ganun na din siya, di ba? Na ano din, nagiging adik din. So, maraming adik sa pamilya ng mga Marcos. So, yun ang kanyang, uh, ay, hindi na niya kaya eh. Kasi sa nangyari ngayon, parang nasaktan din si Imee Marcos dito sa nangyayari na mula ng binabaha naman talaga ang Pilipinas pero hindi kagaya ngayon. Tingnan mo ang nangyayari sa Cebu. Sa ilang dekada na laging binabagyo ang Cebu, binabaha, walang ganong nangyari. Pero, ayun, ang isinisisi lahat, Duterte. Di ba? Kaya nasaktan na si Imee dahil nga sa nangyayari ngayon dahil ang kapatid niya ay hindi matino. Wala sa katinoan. Dahil sinabi din naman niya yun, di ba, ni Imee din mismo na hindi si Bongbong Marcos ang nagpapatakbo sa Pilipinas, kundi ang kanyang asawa at ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez. Oh. So ngayon, damay. Uh, kinasusuklaman niya dahil pati mga anak niya inaalok ng ni Liza at saka ni Sandro di umano na mag-adik-adik kaya nagiging adik. At ang <laughs> saklap pa, marijuana daw sa almusal. Kaya pala si Boying, <laughs> love na love si, si Marcos, si B B M, di ba? Binuking din yun ni Bantag na nung nagpunta, nagtago si Boying sa Cordillera, nagmamariwana. So ano ba, ang anak din ni Boying, di po ba? Nahuli yun. O, Maria, sabi ni Imee dito, marijuana sa almusal, cocaine, pananghalian, hapunan, at hindi lang yan. Di ba binuking din ni V P Sara?
Na alas diyes pa lang ng umaga, lumalagok na tumutungga na si Bongbong Marcos ng mamahaling alak. Yung tag halos one million ang tatlong litro. Ayan, mga champagne at kung ano-ano pa. So, cocaine ha. So, hindi nagmintis si dating Pangulong Duterte sa sinasabi niyang may presidente tayong adik at lumalaklak ng cocaine at heroin. So, ito, inano na ni Imee na cocaine ang kanyang ginagamit. At hindi pa lang yan, baka totoo din yung heroin na yan, hindi lang nasabi ni Imee. O, sa may nagsumbong pa daw sa kanya, na paggising pa lang daw, ayan na, marijuana. <laughs> Taray ni Bebe. <laughs> Kaya pala laging, <laughs> pag minsan magang-maga siya, no, pag ini-interview, <laughs> yun pala eh. <laughs> Kaya sabi nga ni Rowena Guanzon dito sa balita <laughs> ngayon, how ironic. <laughs> O, ang ironic lang daw kasi, yung galit sa adik na si dating Pangulong Duterte ay pinakulong ng mismong adik na si Bongbong Marcos. <laughs> Yung testigo pa mismo ang ipapakulong. Yun na nga, totoo din yun, no? Yung adik pa mismo ang nagpakulong sa galit sa adik. Eh, natural. Para yung galit sa adik, yung galit sa adik, hindi yun mag-aano, <laughs> hindi yun na magkukuda-kuda para manahimik na. So, yung adik na si Bongbong Marcos ay magiging party-party. Di tama, tama. Na panay party sila si Bongbong doon sa Malacanang. Walang ginawa. Tingnan mo nung uh, panahon ng tawag dito, bagyo sa Cebu. Ano ang ginawa ni Liza? Nagpa-party sa Malacanang, kumain ng masarap ang mga putang ina doon. Samantalang ang Cebu, wala, wash out. Yung iba nalunod, na anod sa baha. Samantalang sila, party-party. Oh. So ano ngayon? Dapat dyan sa Pilipinas, paalisin na yan. Oy, Brawner. Di ba dapat, kung hindi kayo, ano, kung transparency kayo talaga, sinabi na ni mismo kapatid na ang nag-witness na adik ang kanyang kapatid. At kung hindi pa kayo maniwala, imagpad, ipa-drug test ninyo si Bongbong Marcos. Transparency. At bitbitin na ninyo si Bongbong Marcos at ikulong dahil hindi lang siya kawatan sa kaban ng bayan, isang adik na presidente. Saan tayo pupunta pag ganito ang ating Pangulo? Di po ba?
Walang matino. Lulubog tayo. Babagsak ang Pilipinas. E paano din naman kasi, bibit-bitin din ni Brawner kung si Brawner din mismo ay baka adik din. At alam na natin na mayroon din siyang anomalya sa kanyang uh, <laughs> hanay sa A F P. fifteen billion pesos di umano. So ngayon, o ito si Sandro ay may rebat dito kay Imee. O, basahin natin dito sa ang balita ngayon. Hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. So ano pala, Sandro? Kung halimbawa naka, nakapatay ang kapatid mo ng tao at nagtatago, anong gagawin ng ka-, mga kamag-anak, magulang, kapatid? Itatago ang kriminal? Di ba dapat kumbinsihin na sumuko sa batas para mas mababawasan pa ang kanyang sentensya kung aaminin niya ang kanyang ginawa dahil isa siyang kriminal. Kahit ano pang gawin ng pamilya, kriminal ang kanyang, ang kanilang uh, kamag-anak. Ganon din dito eh. Sa gitna ng sunod-sunod na pagsabog ng mga revelasyon ni Senadora Imee Marcos laban kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, maging kay Sandro mismo, ibinahagi ni Sandro ang bigat ng kanyang hinanakit matapos ibulgar ni Imee ang kanila umanong bisyo. Abay, dapat lang. Bilang kayo ay mga public servant at bilang kayo ay nagsilbi sa taong bayan, karapatan naming malaman kung ano talaga ang tunay ninyong mga pinaggagawa. Kayo ba ay uh, fit na magiging public servant? Kayo ba ay may kakayahan na mamuno sa amin, mag-alaga sa taong bayan? Kalusugan o ganyan. So ngayon sasabihin ni Sandro na masakit sa kanya ang mga ginagawa ni, Ar- ni Imee. Oh, hindi daw ito asal ng tunay na kapatid. O ano ang gusto mo, Sandro? Bilang kapatid si Imee, pagtakpan kayo ng mga adik, lalo na ang tatay mo na siya ngayon yung Pangulo ng Pilipinas sa nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas, sa matinding utang, matinding nakawan, na mismo ama mo involved ay pinangalanan ng kanyang uh, <laughs> appropriation chairman na si Zaldy Co, eh, Committee Appropriation na Zaldy Co, na may budget insertion ang tatay mo.
At proven yan ni Congressman Ungab at ni dating Pangulong Duterte sa budget twenty twenty-four na may thirteen uh, pages at may twenty-eight na blank items. Doon pinasok ang mga budget insertion na nagkakahalaga di umano iyon ng one hundred billion pesos sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos, ng tatay mo. So anong gusto mo? Eh, <laughs> kukonsintihin ni Imee ang pagiging adik ninyo? Ganon. Ay, hindi po pwede yon. Kung gusto yan ang gusto ninyo, di umalis kayo sa posisyon. Huwag kayong pumasok sa politika. Mag-adik na lang kayo hanggang mamatay kayo.